4 years din ito, di ba? It's a long journey but a very successful one. At the end of the day, kayo ay matagumpay. Maybe some of you ay working, pero ganun pa man, mas kakaiba yung meron kayong hawak na diploma na pwede kayong makipagkompetensya, lalong-lalo na pag sinabing PUP graduate, no? Ibig sabihin, meron na kagad kayong edge. Congratulations muli at good luck. God bless.
Sa puso ng Polytechnic University of the Philippines ay ang matibay na paniniwalang ang edukasyon ay karapatan ng bawat Pilipino. Sa loob ng mahigit 12 dekada, hindi tumigil ang sintang paaralan sa paggawa ng mga inisyatibong naghahatid ng dekalidad na edukasyon sa pinto ng mga nangangailangan. Ito ang misyong nagbigay buhay sa Education on Wheels, isang bus na hinubog bilang silid-aralan na pwedeng maglakbay at pwedeng maghatid ng mga pangarap.
Ang Education on Wheels ay isang programa ng ating Pangulo ng Unibersidad na isang konsepto ito na ang bus ay kinonvert into classroom para siya na mismo ang pupunta at magdadala ng edukasyon mismo sa community, right at the doorstep of the houses of our student beneficiaries. Yung first batch natin ay sa Tondo, Manila, yung malapit sa may dating Smoky Mountain. Then yung second batch natin ay sa Payatas, Quezon City, at saka sa Tatalon, Quezon City. Mahirap sila kung socio-economic ang pagbabasehan natin.
Sa community po kasi namin, yung lugar po talaga namin, doon po mismo tinatapon yung mga basura. Hindi po masyadong natututukan ng gobyerno po. Nagulat po sila na may ganun po palang mga tao na bibigyan po ng pangarap yung mga out-of-school youth na kagaya po namin, saka po yung mga may anak na nabibigyan po ng pagkakataon na makapag-aral ulit po. Ang pangarap ko po talaga is makagraduate po ng college. But hindi po ako nagkaroon ng pagkakataon na makapag-college kasi po wala po kaming pera. Pero nung inoperan po akong mag-aral ulit sa PUP po mismo, sa aking dream school po, agad-agad po nag-apply po agad ako.
Gusto kong makagraduate ng 4 years course. PUP po talaga yung gusto kong school na pasukan. Ito rin po yung school na pangarap ko talaga mapasukan pa.
Ang challenge dyan eh, Paano mo makukuha yung atensyon nila habang nagkaklase? Tapos, kailangan mo pa silang alalayan muli para makalibrate yung kanilang sidhi sa pag-aaral. Ang pinaka-strength dyan na nakita ko ay yung nagkaroon sila ng hunger, parang ganun eh, o yung thirst para sa education. Yun yung nakita kong strength nila.
Mapapansin niyo po sa kanila na pagdating po sa participation nila, yung iba po sa kanila nahihirapan dahil meron po silang kailangan munang i-accomplish or gawin po sa kanya-kanya nilang bahay. Iba po, puyat galing sa work, bago po sila pumasok. Marami na po silang activities. Bago po mag-start yung class, somehow, pagod na po sila physically and mentally. Napansin ko po sa kanila yung eagerness po nila na matuto. And kumbaga, yung passion po nila nandun din.
Sabi ko, try ko lang, pag hindi kaya, mag-stop ako. Pero nung na-try ko naman, naging okay siya kasi isa to sa naging pangarap ko talaga. Kasi walang kakayanan yung parents ko na pag-aralin ako.
Parang every year po naiisip ko na tumigil eh. Maraming beses po. Kasi po sasabihin ko po sa sarili ko, parang di ko na kaya. Lalo po nung nagkaroon po ako ng bagsak po sa isang subject nung second year ako. Parang sabi ko po, ayoko na.
Dumating po ako sa point na yun, lalo pa po nung time ng mga major subjects po ay nagsabay-sabay. Tapos may mga deadline sa trabaho, tapos may time na nagkasakit pa yung anak ko. Parang gusto ko na lang huminto lahat po sa sinimulan ko nung time na yun.
Hindi naman po ganun kadali kasi ang dami rin po struggle na nangyayari sa buhay ko. Bawat taon po may mga problema dumating.
Kung kailan may anak ko, yung sinasabi nila na anak ka na, bakit ka gagano? Hindi ko expect na magagawa ko pa rin kahit may anak na ako. May nagsabi sa akin ng bobo ko. Sakit din kasi ginagawa ko lahat. Pero sabi ko, lion words lang yun. One day magagawa ko pa yung higit. Kasi naging tapon basura ako eh, sa Navotas. Tagapulot kasama tatay ko at nanay ko. Naging katulong ako kung saan-saan para makapagtapos ng high school. Hindi ko expect kung kailan mag-asawa ko. Gagraduate ako ng college. Iniisip ko, pag nakapagtapos po ako, ako nga po yung unang makakapagtapos sa amin. Actually po, kasi sa pamilya po namin, ako po yung unang makakagraduate. Sobrang saya po nila. Actually po, tinatanong po nila kung anong gusto ko. Kung gusto ko po ng bagay na ireregalo nila, kung magsuswimming daw po kami, o kakain po sa labas. Para po sa akin kasi makita ko lang po na masaya sila.
Tuwang-tuwa si mama na makatapos na. Natutuwa po ako. Sobrang proud niya. Minsan ako na lang po nahihiya. Sasabihin niya doon, "Talino ng anak ko na yun eh, nakaka-proud." Sabi ko, "Mama, nakakahiya naman."
Laor Maria Richelmi Semblante, magna cum laude.
May kakayanan ako pumasok ng college, pero hindi ko kaya ng financial. Tapos dumating to, trinay ko. Tapos eto na. <laughs> Masaya lang kasi hindi ko expect na sa nine na magkakapatid. Siyempre, pangatlo ako sa bunso. Tapos ako lang yung naging ganito. Nakatapos. Pwede pala yun.
Honestly po, I'm so grateful and kumbaga it's my honor po to be part of this program. Nakakatuwa po kasi hindi lang po nakikita ko na natulungan ko sila or na-inspire ko sila. At the same time, sila rin po, na-inspire po nila ako.
Sa PUP kasi hindi naman nagkukulang sa paghanap yung access to quality education. Talaga yun naman ang parang pinaka-guiding principle mo dito eh.
Nagagawa kong makapag-aral. Pero ang hindi nila alam, kaya ako kinakaya kasi nga, dahil sa EOW, mas pinapadali nila yung experience namin ng pag-aaral.
Lahat po kumbaga binibigay na po sa amin eh. Pag-aral na lang po kami ng maayos.
Ang sarap naman mag-aral dyan kasi libre na, tapos sila pa mismo yung pumupunta sa lugar kung saan magtuturo.
Maraming salamat po kasi nagkaroon sila ng ganitong program po. At mas swerte kami na unang batch po na nakapagtapos na naibigay po sa amin yung education na gusto naming marating.
Nakakatuwang isipin na lumalawak na talaga ang PUP Education on Wheels. Para sa akin, yung opportunity na makakilala ka ng mga iba-ibang organization, na iba-ibang tao, iba-ibang klase ng estudyante na mahirap pala, pero nagsusumikap. Parang sa akin kasi, parang fulfilling on your part as teacher. Hindi ka lang pala guro, pwede ka rin palang maging parte ng isang kawanggawa. Nakakapagod and yet it is rewarding.
Po, nagpapasalamat po ako dahil kinaya ko po ngayon. Fulfilling ko rin po eh na makapagtapos. Kasi sa pagtatrabaho po na experience ko po, sir, kahit sobrang galing mo po, kung hindi ka po tapos ng 4 years course, wala po, hindi ka po makikita. Nagpapasalamat po ako sa PUP, kay Sir Muhi, kay Sir Jonathan, sa mga prof po namin, sa inyo din po. Siyempre po, binigyan niyo po kami ng pagkakataon. Pagkakataon po. Kumbaga po, kayo po yung nagpuno ng pangarap namin. Kayo po nung nagbigay ng liwanag sa mga pangarap po namin na eto na po, <laughs> nandito na po kami lahat. Dahil din po talaga sa inyo, dahil po sa PUP, sa Sintang Paaralan. Kaya nagpapasalamat po ako ng lubos-lubos po na yung kasiyahan ko po walang mapaglagyan. Yung pasasalamat ko rin po wala pong mapaglagyan. And then, sa lahat po na mga nag-i-inspire na makapag-aral ulit, sana po huwag silang mawalan ng pangarap or ng pag-asa kagaya ko po. Siyempre po magbibigay po ang Diyos ng mga tao na susuporta sa atin, gagabay sa atin. Wala pong imposible kapag ikaw na po yung kumilos.
Dahil nga doon sa tao na nag-push sa akin, na i-push mo yan kasi kahit na paano wala nga daw kaya. Sa asawa ko nagsabi na, sige na, pasukin mo kasi nga pangarap ko mga black toga pa. Sabi ko, oo, pangarap ko yun, tsaka gusto ko makita ng mga anak ko na kahit may edad na ako, gagayahin nila ako kahit may edad sila o magkapamilya sila, gagawin din nila na makapag-aral, makapagtapos sila. Kahit may pamilya sila, suportahan ko sila makapag-aral.
Yung dalawang ID ko last na, kasi nandiyan pa rin yung ID ko nung huling pag-aaral. Tapos yung college na ID ko, <laughs> pinag-ano ko sila, sabi ko, oh, ikaw, kamusta ka dyan? <laughs> Mahirap man pinagdaanan mo. Ito, sobrang hirap na pinagdaanan nitong batang to. Pero, mas mahirap pa yung pinagdaanan niya kaysa dito.
Baliwala yung steno.
<laughs> Ay, walang tatalo sa steno. <laughs> Pero ngayon, nandito ka na. Nakuha mo na lahat ng gusto mo na makapag-aral ka, makapag-ipon. Ito na yung naging susi. Ito na yung susi para maumpisan mo yung gusto mong maabot. Kung nahirapan ka man noon, meron ka ng hawak na susi para baguhin yung cycle ng buhay mo.
Kaya may purpose siguro kung bakit sa lahat ng pinagdaanan ko, sa lahat ng pinagdaanan ko ng bata pa ako, sa pagsisikap kong makapag-aral, ito na yung sagot. Meron at meron po talagang opportunity na darating sa'yo. Kaya ito na yun. Mag-uumpisa ka na.
Ang EOW ay hindi lang basta bus. Ito ay simbolo ng pag-asa, tulay tungo sa pangarap, at testamento ng kakayahan ng edukasyong makapagbago ng mga buhay. Ngunit upang lumawak ang sinag ng pag-asa, kailangan namin kayo, mga partner, kaibigan, at kababayan. Marami pa ang umaasang huminto ang EOW bus sa kanilang mga pintuan. Sama-sama nating ihatid sa kanila ang mas maunlad na kinabukasan.